Ingon to ni Father, may schedule daw to sa Kalibutan. May schedule daw
Ayun, so good morning, good afternoon, good evening. So kung saan man po kayong dako ngayon, kung saang lugar man kayo ngayon, oh, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi. So ngayon po ay gagawa po ako ng video about doon sa pagki-, pag-uwi ng mama ko sa Mindanao. Kasi yung mama ko ang tagal nakauwi ng Mindanao. After forty-five years bago siya nakauwi ng Mindanao. Bago sila nagkita-kita ng mga kapatid niya. So ngayon guys, ah, so sasabihin ko sa inyo guys, ah, bakit kayo nagtaka na ano na I mean, hindi na ako nag-upload ng ano talaga ng, ng habang video, lahat short video na yung ina-upload ko ng video sa ano sa YouTube channel ko kasi po pinagbabawalan tayo ng amo natin mag-content kasi nga dito sa Saudi Arabia is bawal mag-video-video. So ayun na nga guys, hindi na ako talaga nakapag-upload ng video na mahaba. So ngayon guys, may i-upload ako. So kaya siguraduhin i-subscribe ako at syempre i-click yung notification bell para updated kayo sa aking masusunod na video. Kasi uwi na ako ng Pinas guys. So doon i-focus ko mag-vlog, gumawa ng content pag uwi ko ng Pinas. <laughs> So simulan na po natin panoorin yung video na para sa mama ko. Let's go!
Adrian dito sa bukid. Kay ingon to ni Father, may schedule daw to sa kalibutan. May schedule daw to. O gani, bali, ani man na siya nga istorya si Father nga dire, dito may schedule daw to sa kalibutan napunta. Tapos mao to ang hospital napunta.
After forty-five years, nagkita
Ingon ni Father Adrian, pwede daw sa proxy. Pero kay ingon ni Father Adrian, murag naay mag-appointment sa iya sa Sabado.
For forty-five years.
Mao to nga.
magkapatid.
Pero ingon man to ni Father nga dito, nga pwede daw
Pamilya sila. Ito yung kapatid nilang nawala.
Alam may balik ka bata.
Na nawala ito, bata pa. Ngayon lang ulit nagkikita for five years?
Bawal yan ako gilak. Parang parang gilak.
forty-five years po.
forty-five years. Ito yung mga tiyahin namin, magkakapatid yan, kapatid ng papa ko. For forty-five years, ngayon lang ulit sila nagkikita. Akala nila itong kapatid nila na to, yung bunso nila, ay wala na sa mundo.
Patay.
Pero sa tulong ng ating social media, nagkakaroon tayo ng connection sa bawat isa.
Gang, pasulod sila gang.
Magkakapatid dito sila, nawala to sila.
Pasulod sila gang kay Papang. Ma.
Masulod.
Yan sila, hindi mo talaga mai-deny na hindi magkamuk magkakapatid dahil magkakamukha, oh. Papa ko, yan, magkakamukhang kamukha.
Doon ma.
Itong birthday na mo. Asa? Kasi uncle.
Ang pagpamagkita.
So, ayun na nga guys, no, tatapos na natin yung video. So, ayun na, na di ba nakakalungkot isipin na ganon, na sa, sa ganon kahabang panahon sila nagkita, mga matatanda na, wala na silang magawa, yun na ganon na nga. Bago nakauwi yung mama ko sa kanila, namatay yung ang kapatid niyang lalaki. Kaya, kaya pinusigi ko, pinresigi namin siyang, ako talaga ang nagprosige na makauwi yung mama ko kasi naawa na talaga ako sa mama ko, sobra grabe. Kasi maliit pa ako. So yun na talaga pangarap niya, inaaway niya yung papa ko na ano, gusto niyang umuwi ng, gusto niyang umuwi sa mga kapatid niya kasi yung mama ko kasi ano, maliit pa siya, wala na siyang nanay, wala na siyang tatay kasi nga ano, namatay na rin yung nanay, nanay tatay niya nung maliit pa siya. Kaya yung mga ate, kuya niya na lang talaga ang tumatayong magulang niya. Kaya yun, sobrang lungkot. Kaya, kaya yun na guys, hanggang dito na lang guys. So, thank you for watching guys. Ha? Thank you for watching guys, and please subscribe my YouTube channel and click notification bell para updated kayo sa aking mga video. Bye-bye! Thank you!
Sa daigdig, ang buhay ay kanya. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay.